Okay. Game. Okay.
Pabula.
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 Okay.
Pab.
O, game, Ice.
Nilalaman.
Anong babasahin natin?
Yan.
Asan?
Yan at yan.
Isa lang.
Gusto ko hindi niyong dalawa na yan.
Ito. Ito? Pakibasa.
Yan, yan, yan.
Ito muna.
Okay.
Oh, pakibasa to.
Kayo ba? Kayo ba po?
Pakiulit.
Kayo po ba ang nanay ko?
Oh, sige. Anong page yun? Anong pahina?
Number 8.
Hanapin natin 8.
Ah, tatay. Just skip.
Ah, sandali. Ah,
Hindi gusto ko igawa yung beginning din.
mahaba yan eh.
Please!
Mili o game.
Kayo po ba ang nanay ko?
Ah, sandali.
Hindi ko
Gagawin.
gagawin yung animals, okay?
O, sige.
Yung ibang animal.
Ako yon.
Opo, ikaw.
Ako hindi.
O, sige.
Ako tatay.
O, sige. Magano tayo. Game. O, sino mauna magbabasa?
Ikaw, tati, ang duck.
O,
At ako yung cat.
game.
Ikaw,
Yeah!
O, game na. O, game.
Ano?
O, si Ice muna.
Ay, tama.
Si Ice muna. Okay?
isang itlog na naiwan.
O, pakiulit.
<sighs>
Ituro mo ka. Ikaw kaya magturo.
Nyek.
O, game.
Isang itlog na ang naiwan sa may halaman.
Halamanan.
Halaman.
Ha? Takpan mo.
Halamanan.
Takpan mo muna. Pa isa-isa. Halamanan.
Halamanan.
Matapos,
Mainit.
M, M.
<clears throat>
Game.
Mainit ang sikat ng araw at nabasag ang itlog. Lumabas si Munting Bibi.
Anong C? Asaan? Lumabas?
Lumabas ang Munting Bibi.
Okay.
Other.
Sandali, sandali. Tingnan ko muna yung picture. Sana? Ah, lumabas. Ako ba ito?
Opo.
Kwak, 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 kwak! Bakit ako lamang ang narito? Nasaan kaya ang nanay ko?
Ako yung dog lang.
Ah, sige.
Ako lang yung dog.
Ah, kuya, ikaw naman.
Ako yung chicken at dog.
Okay, read mo yan.
Ah, sige.
Ako lang yung chicken.
Kuya. Kuya, ikaw na dito.
Ako yung chicken.
Kuya, ikaw na. Tapos na si Ice.
Ako.
Naglakad si Munting Bibi.
Si turn ni Kuya.
Hinanap niya ang kanyang ina. Nasa lubog niya. Ay, hindi ko makita.
Hindi niya makita eh. May turn ka, Ice.
Inahang manok.
Inahing manok.
Kakak, kakak, kakak.
I'm out of here.
Teka, mali. Ako muna. Eto ako. Kwak, kwak, kwak! Kayo po ba ang nanay ko?
Kakak, kakak, kakak. Hindi ako ang nanay mo.
Hindi, hindi. Kakak, kakak, kakak.
Ganun ba yan?
Kasi ang rooster.
Ganon? O, sige, next.
Hindi too loud. Gusto ko too loud kasi ang rooster too loud.
O, sige. O, sige.
Kakak, kakak, kakak.
O, ikaw naman.
That wakes up everyone.
Ikaw naman.
Naglakad si Muli.
Naglakad na muli.
Naglakad na muli si Munting Bibi na sa lubo.
Pag may tuldok, titigil ka. Ulit.
Naglakad si Muling na muli si Munting Bibi.
Na muli.
Nakasalubong niya si Inahing Ibon.
Ako ba to?
Opo. Lahat kain ng ganyan, lahat ng ganyan.
Ah, sige. Okay.
Ng duck.
Kwak, kwak, kwak! Kayo po ba ang nanay ko? O, Nathan, ikaw na.
Hindi ako.
My turn.
Ay, ikaw ba yan? O, sige.
Opo. Tweet, tweet, tweet.
O, tapos, ikaw eh.
Ako lang yung sound.
Hindi, ikaw lahat.
Pero,
Ako na nga to eh. Dali.
kuya.
Ikaw na.
Pero sabi mo si kuya.
O, sabi mo ikaw. O, kuya, ikaw na to.
Tweet, tweet, tweet. Hindi ako ang nanay mo.
<laughs> Okay. Kuya, ikaw naman.
Ako niyan, okay?
Sandali lang.
Naglakad na muli si
Kamay mo, yung kamay mo na lang.
Naglakad na muli si Munting Bibi.
Kamay. Turo mo, yung daliri mo.
Hindi ko makikita.
Makikita mo yan.
Lubong niya.
Takpan mo para mabasa mo.
Kuya.
Ay, I can't concentrate.
Okay.
Nakasalubog niya
Lubong ulit.
Nakalubong.
Nakasalubong, pakiulit. Takpan mo muna. Takpan mo.
Pwede din ito, tatay.
Takpan mo.
Nakasalubong niya.
Nakasalubong ulit.
Nakasalubong niya.
Pakitakpan ulit.
Nakasalubong niya.
Oh, mabilis. Yung mabilis.
Nakasalubong niya si inahing pusa.
Oh. Ako ba to? Saan ba ako? Kwak, kwak, kwak! Kayo po ba ang nanay ko? Mm.
Meow! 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 Hindi ako ang nanay mo!
Ice, ikaw naman. Ice. Kamay mo.
Naglakad si Muling.
Namuli.
Naglakad na muli si Munting Bibi.
Isa lang kamay.
Nasa lubong niya ang munting aso.
Si Munting Aso.
Si Munting Aso.
Ako pala yan. Kwak, kwak, kwak! Kayo po ba ang nanay ko?
Aw, aw, aw! Hindi ako ang nanay mo at tadi pa ako.
<laughs> Wala naman nun eh.
Hindi, nasabi ko lang.
Anong hindi? Anong hindi?
Hindi po nasa sound effect.
Ah, sound effect. Oh, Nathan, ikaw naman.
Naglakad na muli si Munting Bibi.
Ulit?
Naglakad na muli si
Ah, tama ka pala. Oh, sige.
Munting Bibi.
Anong naka?
Nasa lubong niya si Inahing Bibi. Kwak, kwak, kwak.
Ako yan.
Ah.
Kwak, kwak, kwak! Kayo po ba ang nanay ko? Ikaw na.
Kwak, kwak, kwak. Ako ang nanay mo. Ikaw ang nawawala kong anak.
Ako na ba to? At masayang, ay, sandali. At masayang niyakap.
Ako lahat yung kwak, kwak, kwak na yan.
Ah, sige. At masayang niyakap ng inahing Bibi si Munting Bibi. Masayang binati si Munting Bibi ng kanyang mga kapatid.
Kwak, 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 kwak.
O si Kuya, ikaw.
Kwak, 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 kwak.
Ilan taon ka na, Ice?
Sabi ko, apat.
Bakit? Tinatanong lang naman kita.
Nyek!
O Kuya, ilan taon ka na?
7.
Anong 7? Tagalog.
Pito.
Okay. Sige. Tulog na tayo.
At gusto ko makita niyo ang video, please.
Eh, ano pa natin sa YouTube?
Paano 100 book
Sige, bye-bye na.
Oh.
challenge?
Good night. Magandang gabi.
Good night!
Magandang gabi.
See you later!
Magandang
Sige na, bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na, bye-bye.
Real Steel.